Putang. Ang dami kong alaga, oh. Oh, saan pa kayo? May na akong aso. Mayroon na akong daga. Dami nila, di ba? Ilan kaya to? Bilangin mo. Oh, isa. Manginginom din yata ang hayop ng mga hayop na to. Ang dami kong alaga. Yan yung mga alaga ko. Mga, yung mo, tataba, oh. Sasarap nila. Eh, paano kakainin nila? Puro ano. Si Moja. Wala. Moja, kinain na yung pagkain mo. Anong gagawin mo dyan? Tarantado. Dami nila, oh. Moja, gising ka. Moja! Oh. Ah, wala na. Wala ka ng pagkain. Tarantado ka, wala na. Yan mga alaga ko.